Hi, mga kaikang, sa sugad ipapakilala ko sa inyo an amon ido na si Tweety, super buot kag mapagmahal sa amo, tapos mabuligon, friendly. Lalo na sa amon mga dili niya kilala, siguradong talagang makagat po ini siya. Pero dili, pag ginsaway namon, dili man siya makagat kay nagapamati man siya sa amon. Tapos pag nanong ginasabi namon, mag-ingkod or mag-appear, nag-aaram na siya. Kaya kalan amon ido na si Tweety, magkadto lang kamo sa balay kay ipapakilala namon siya sa inyo personal. Oh. Tapos nagapakarigo man ni. Oh. Na, mabuot ini, pirmi namon ni ginakarigo dito sa suba. No? Tapos ginatumlod namon na. Oh. Nagapakarigo. Sinanay pa na namon siya sa tubig. Siyempre, pag malinis na nido, siyempre, maila ka man maghawid, mag-irog sa niho, maghapoy-hapoy ba. Tapos malinis siya kitaon. Oh, tapos <laughs> ginaadala namon ini mag-ano ba, magbulig pag halimbawa naanod ka. I-rescue ka man sini niya kay maaram man na siya maglangoy. Oo. Ginaadala namon ni, ginasakyan gani namon ni sa hadarom na tubig, tapos nagapaguyod kami kunwari. Nadadara man kami. Oo. Na. Tapos, ato man si ano, si Kibol. Kay gintanggal namon an itlog kay para magtaba. Parehas sa niyo. Kan gintanggal namon itlog. Amo lang, mga kaikang, kung gusto niyo magkadto sa amon balay kag makilala si Tweety, makipag-friend man po ini sa inyo. Friendly man na namon ido.